Hi guys! Charan! Dumating na yung order ko sa wakas. Nakailang order ako. Tapos yung iba na-cancel. Ngayon dumating na siya. Charan! <laughs> Tapos may earbud siyang kasama. Nokia. Kailangan ko na kasing bumili kasi yung cellphone ko parang pagod na din siya sa sarili niya. Nag-o-off siya bigla. Nakakasira ng relasyon. Charot. <laughs> So, i-try natin to. I-open natin kung okay ba siya. This is Nokia G twenty-two. Ito yung nabili ko sa ano. Nindot ko, ko ano, background kay <laughs> kusina. Kusina lang kasi yung tambayan namin dito kasi hindi kami pwede nun sa loob. Magagalit yung ano, queen, queen ng mga pusa, charot. So, ito yung earbuds. Nakasealed pa siya. Mamaya titingnan natin to. Dito ako sa cellphone excited. Ito yung nabili ko sa ano ko, hadiya. Charot. Hadiya. Thank you pala sa mga nagbigay ng hadiya. Nakabili ako ng bagong cellphone. Ayoko kasi bumili ng ano, cell, uh, cellphone gamit yung sahod ko. Kasi yung sahod ko, may mga anak kasi ako. Magkano lang ba yung namatira sa sahod? Tapos bibili ka pa ng cellphone. Nakasealed pala. Akala ko okay na siya diretso. So, naipon ko yung hadiya ko. Hadiya, yun yung Arabic ng mga gift. Aray. Yung pira-pira ba? Ayun yung maano ma-open. Kutsilyuhin natin kasi ayaw map-ano yung gunting. So, thank you pala sa mga amo namin kasi nakabili ako nito. Wow! Ito na siya. Kailangan ko kasi mag-video kasi ito, sealed, hindi to tinisting doon sa company. Pero pag may problema naman, pwede daw ibalik. Kaya nga na may proof ako na nagvi-video ako para kung in case na may mga kulang, pwede kong ma, ano, pwede ko siyang ma-complain.
Wow! Kasing laki lang, parang kasing laki lang siya ng Huawei ko. Ganito lang kalaki din yung Huawei. Kulay blue. May casing na siya. White yung casing. Ano pa kasama niya sa loob? Oh. What's inside the box? Ah, ito yung mga love letter, love letter ng ano. Love letter ng company. <laughs> Love letter. <laughs> Hindi natin yan pwedeng walain. Kasi pag meron tayong mga problema, babasahin natin ito. So, ito yung charger niya. Keep safe to help with possible future repairs. Okay. Ito yung charger niya, Nokia. Yung Huawei ko din, nung sa Saudi ako, hindi, hindi ko yun pera. Gift din yun ng amo ko. Sana all, may gift lahat. Ito yung charger niya. Black. Okay. Ilagay siyang phone. Okay. So, nasaan na yung pin? Oh, may headset pa pala siya. Kala ko walang headset kasi may, may earbuds na. Hindi, dalawa na yung headset ko. Marami pala akong headset kasi marami din akong mga Bluetooth na headset na binili. Kasi pag may mga promo-promo kasi dito. Ito yung ano niya. Headset ng Nokia. So, ito yung ano niya. Para pag mag- mag-open ka ng SIM, baka may mga secret-secret, mga ano pa dito, secret-secret na hadiah-hadiah. Yung mga pa-surprise-surprise. Wala na, surprise basura. Okay. So, thank you, Rawabi. Nokia, thank you. Open naman natin to. Pero, try ko nga itong ano. Paano ba to? Kuyawan ko sa Nokia kay basin nag-open ba ang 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 magawas ito diri nga logo kay Cherry Mobile <laughs> or or my phone. <laughs> Joke. Try nga natin. Android. Mm-hmm. So next.
Nokia J D I. Abi na ko ang mugawas kay my phone or Cherry Mobile. <laughs> Ah, so ano to? Oh my gosh, English. We have to select English. Kaya nabugo na ba tag English diri, so mag-English English ta. Let's go. Saan siya? Uy. All languages. Ah, okay. La, English. No, all languages because I cannot understand another language. If Arabic, okay. English. English, United Kingdom. All languages. Okay. So, let's go. Connect to mobile network. If you have SIM cards, insert them now. Eh, wala akong SIM card eh. So, skip muna tayo dito. Connect to Wi-Fi. So, ito na siya. Nagko-connect na siya sa Wi-Fi. Wala pa kasi akong SIM card kasi yung SIM card ko sa ano, sa Qatar is expired na. Hindi na ako nagpa-renew kasi nga magbabay na ako sa Qatar for how many weeks and days. See you Philippines soon. Mayakap ko na yung mga anak ko. So, ano ba yung password nito? Uy, bakit may two one lang? two, two, four, six. Okay, connect. Connected. Getting your phone ready. Okay, now, update phone. Your phone needs to download an update and restart. Okay. Update daw siya. Installing system update. This update may take several minutes to download and install. Afterwards, your device will automatically restart. Okay. So, nag-update pa siya. Anyways, thank you for watching my videos. Thank you, Rawabi. Bye-bye.